Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel. And today's video is well, happy, ano ba tayo ngayon guys? Ano ba tayo ngayon? Happy Thursday everyone! So it's April 24 today and ano na ngayon guys, 9:25 a.m. in the morning. So pupunta tayo ng bangko kasi may nag-email sa atin. Kasi 'di ba meron akong, kung hindi po niyo pa alam guys, meron tayong sasakyan na Wigo, year model 2020. So mag-e-end na siya this month ata. So yun, pina-assume ko kasi yun eh sa kaibigan ko. So ayun, yung bangko nag-message sa akin, nag-email sa akin. So that's why I have to go there kasi nga naka-name yung sasakyan sa akin. So I have to check it out o if ilan na yung balance kasi babayaran ng kaibigan ko. Parang this month ata yun. Month ata yun mag-end. Iwan ko nga eh, maghingi ako ng statement of account dun para maibigay ko sa kanya para mabayaran nila. Kasi tapos na nga yung sasakyan. Ayan, atras muna tayo. Magdadrive kasi ako guys. So ayun guys, update na lang, update ko kayo kasi after ng bangko, pupunta din ako ng, I will go to Alturas Mall or Island City Mall siguro. Depende. Baka mag-Island City Mall ako kasi meron din ako ano doon. May bibilhin ako sa Island City Mall sa grocery. Doon na lang siguro ako mag-grocery. So, yun guys. Bye! Update ng hair ko, yun pa rin. Char. Maikli na. Hindi ko pa siya binasa. Kasi, ano pa, Friday ko pa siya babasahin. Yeah, Friday. Kasi Thursday ngayon, no? So, bukas pa ako babasahin. Sayang yung nilagay na ano, di ba? Yung Brazilian blowout natin dyan. Bye, guys! Eh. Hey, guys! So, go na, guys. Kainit tayo. Ito tayo. Dito tayo sa ICM. May mabi kainit, no? Okay.
Punta muna tayo sa ACM guys, and then mag-grocery lang ako konti. Kasi kailangan ako magluto ng manok. Yung manok kasi pinaano ko na defrost. I need patatas, carrots, what else? Patatas, carrots, bell pepper. Then, bili na din ako ng karne kasi wala nang karne sa bahay. Hindi ako makapagluto pag walang mga ganun. Karne, tapos siguro bili na lang din ako ng Baguio beans para bukas magbabagyo beans kami. Pero as of now, punta muna tayo sa taas. Let's go upstairs. Ano to? Ah, okay. What is this? Is this? Wow, tingnan nyo. Tingnan nyo. Look at guys. Ay, sorry. Ayan, oh. Pwede dito masulod. Ano? Ganda naman. Look. Cute. Cute. Wow. Galing naman, oh, fish. Ito magaling, oh. So, ayan. Punta muna tayo sa taas. Bago ako mag-grocery. Meron lang akong iano sa taas. Eh, ano na ngayon guys? 24? 20, 23, oh, 24 na. Wala pa din. So, lamig. So, yan guys. Maingay dito sa ano, no? Maingay dito sa Island City Mall. Nakalimutan kong dinala yung ano. Kalimutan kong dinala yung mic. Laki ng ano natin. Mukha. Kalimutan kong dalhin yung mic. So, bear with me guys na maingay kasi nasa mall tayo. Ayan.
Ah, Diyos ko Lord. So, yun guys. End ko muna to ha. Bye! So, bili tayo ng kita ko ami eh. Ba't ang laki? Napakalaki. Kani. Ang lalaki naman nito. Uy. Ay! Dayon. Kailangan pa na. Dayon. Ayan. Paper bag lang siguro, miss, no? Paper bag lang. Vlog is life, guys. <laughs> Bisag nagkalisod. Vlog is life, gyud. Bisag nagkalisod na ko. Kapot-kapot sa kuang kuan. So, tabok ta. Itong sa sasakyanan, guys. Uwi na tayo, uwi na tayo. Kasi magluluto pa ako pag dating sa bahay. Tingnan. Hirap na hirap yung ano. Ayan, nandiyan na yung sasakyan natin. Vlog is life. Ano siya doon, guys?
My God. Ay, ito na lang kukunin natin, guys. May pagkain na. Ay, nako. Ganyan talaga yan ang buhay. Kapag vlogger tayo, kailangan natin. Ano lang. Di ba? Activated. Vlog is life. Bahala mo diha. Basta kay vlog. Ka-vlog ta, no? Okay natin muna itong bili ako ng puto. Puto. Yan, oh, puto.
Nasaan ni Paolo sa Paolo?
Hindi buntag.
Hi guys! Saan? So hi guys. Dito tayo sa may BQ. Bili muna tayo ng snack ni Ethan. Gidrop na ko ni Father diri guys. Kana si Father Warren, butan kay na siya. My friend, my father friend. Uy, asa na makagatan na uy? Oh, father friend si Father Warren. Mga 1 year po siya guys nga wala siya nakaarig Bohol.
Ay, wala tapos bodega.
Ah, bread, asa yung bread pan? Ah, likod no?
Parubing.
Oh, mga 1 year na po na wala siya karig Bohol. <laughs> Ano pa siya? Naka ano pa ba daw kuno siya sa ano? Sa place daw. Ito na. Kaya pa na nimo Father eh. 6, 8. Oh, diba? Daghan kayo gipalit nga bread pan. Ako man bayad si Padre. But then, okay lang. Nagkuman, nagbalik na lang sa kanan. Wala sa lutuan ba? Kulay. Kuan. Kuan lang niya. 4. Ay, ay. Kulang pa usa. Kulang pa usa. Palit ko ka ng chaki, chaki. Chaki, chaki, chaki. So, pa man ako palit no? Apa may
Anang
Okay, ba unsa akong paliton na. Snacks sa man akong paliton. Ay, naa sila ko ang sa ganahan ko ani. Ham spread. Oh. Ah, look at this guys. Ham spread. Pero wala sila dako. Gusto ko lang ito. Oh, di ba? Gamay kaayo ham spread. Oh. Ham spread. Wala man ni 131. Ito na. Ham spread. Then bread. Kana taog nga ba sila bread?
Kung sa ka itong bread, makuha ko? The bread. When is this to be 29 karon 24? Bread. So after dito sa BQ guys, magpapakuha ko ni Josh. So kunin niya ako dito. Kasi marami akong dala. Ano kaya yung ano nila? Pang breakfast. Wala na kasi pang breakfast. Meron pa kayong ano doon? Hotdog or anything? Ah, this one. Love this one. Here, oh. Yan. Sa BQ. Sarap. I don't know how much is this, but I'll have to buy that kind of food. Ano naman tayo rice? Rice. Kahit pa ng la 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 bo. Palmolein.
Hanggang pa man siguro promo. Kanto ano ni Ma'am Telog, no?
Hindi lang siguro ko magbayad. No? Ayan. So, muna to guys, magbayad sa ko. Bayad muna tayo. Yan, akong napalit. Bread. Kani nagpalit ko ani. Ito na lang siguro. Palit. Ham bread. Mura na akong gipalit.
Ano gani ko man ako sa inyo?
So, dito tayo sa Black Chai, guys. Ayan, order tayo ng Oreo overload. Oreo, asa na ba na? Uy, asa na magkagatan? Oh, Oreo overload. Ito. Oreo overload. Uy. Overload. Hindi. Order.
Hi guys! Good evening! Same day. But ano na ngayon guys? Magna 9 p.m. na. Tapos parang may ano dun sa labas? Program. Kain tayo guys. Ito yung ulam natin. Ayan. At saka yan. At saka yan. Diba? Sarap ng ulam natin, no? Tapos as you can see, ginamit ko yung parang sports bra. Diyos ko Lord. Laki ng bilbil. Hoy! Sports bra tayo guys. Kasi ang init. Kain. Sarap. Ang sarap. Naligo na ako. Yan, kulot na yung buhok ko. <laughs> Maligo na. Close ko na yung vlog guys. Gabi na din. Wala na tayong ipa-vlog, no? Baka <laughs> busog ko. So, guys, please don't forget to subscribe to my channel. Please, and please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga vlogs ko. And don't forget also to follow my Facebook account, Melissa Asaris Aldesa, and my TikTok account, Mami ng Bohol. Thank you for watching, guys. Bye!
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.